Hinimok ni A C Teachers Party List Representative France Castro si dating Pangulong Rodrigo Duterte na tigilan na ang pagdadrama. Sagot ito ni Castro sa pahayag ni Duterte na mas nanaisin niyang magpakulong na lamang kaysa harapin ang kasong grave threat na inihain ng kongresista. Ayon kay Castro, wag daw itong magdrama dahil alam ng dating lider ang proseso ng batas bilang abogado, kaya dapat ito ay sumunod sa rules of law. Samantala, sinabi ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na pinalalabas ni Duterte na siya ay biktima kahit na ito ay ang nagbanta kay Castro.
Sabi lang ni uh, former President Rodrigo Duterte na inoppress daw siya ni uh, na ating colleague, si Cong France Castro. Tingin natin, <laughs> grabe naman kung makapagsabi na oppress, no? Parang pa-victim ang uh, ano ngayon, style ng uh, dating Pangulo. Insulto naman yon sa mga totoong oppress at mga naging biktima, halimbawa ng termino niya, ang mga naging biktima ng uh, mga pagpatay dahil lamang sa kanyang uh, kill, kill, kill na uh, pronouncement.
Yung sa sinabi niya na siya, ta, siya ako pa daw yung naging uh, nang-oppress sa kanya. At at ayun nga, no, yung iba pang mga pagbabanta. So at magpapakulong siya. So ano ba siya, nagdadrama? Uh, abogado siya, alam naman niya yung proseso ng batas. So uh, dapat pumaloob siya doon sa proseso ng batas dahil tayo naman po ay naniniwala sa rule of law.